Lubos na nakababahala ang tumataas na bilang ng krimen sa internet. Kaya naman kamakailan lang nilagdaan ng Pangulong Aquino ang Cybercrime Act na pumoprotekta sa kapakanan ng mga computer users. Ano nga ba ang dapat gawin ng mga nabibiktima sa paggamit ng internet? Yan ang inalam ni Kirby Cristobal sa ulat na ito.
Kamakailan lang ay pinirmahan na ni Pangulong Aquino ang Cybercrime Act na naglalayong maiwasan ang paggamit ng internet at computer sa masamang paraan. Malaki kasi ang naging epekto ng social networking site sa mamamayang Pilipino dahil sa patuloy na modernisasyon pagdating sa aspeto ng teknolohiya. Isa ang The One Algon Place Foundation sa may unang nagkaroon ng programa para mabigyang solusyon ang matinding nabibiktima ng masamang paggamit ng internet. Bukod sa treatment, rehabilitation at prevention, isa ang Cyber Wellness Program sa mga pinagtutuunan ngayon ng pansin ng The Academy of Hope.
Ang Cyber Wellness Program ay isang seminar na ibinibigay namin sa mga uh, ad- school administrators, sa mga teachers, sa mga guidance counselors, sa mga school children and parents na para yun nga ma, ma lumawak yung kaalaman nila as to the responsible use of social networking. No? When I say social networking, it is the internet, it is the web, no? Yung Facebook, Twitter, cellphones.
May mga ilang kaso na ng cyberbullying ang nadala at nabigyan na ng solusyon ng nasabing foundation.
Dalawa yung pinapasok namin sa center, isang cyberbullied at yung nagsa-cyberbully. Siguro I'll start with the cyberbully. Yung cyberbully, he is a seventeen-year-old. He started playing games thirteen years old. When, nung naging seventeen na siya, dyan na yung nagnanakaw na siya ng, nagpo-pawn na siya ng cellphone, nagnanakaw siya ng pera. So pag nandun siya sa internet uh, cafe, doon ninanakawan niya yung mga kasama niya. And he stays there. Doon na siya natutulog, doon na siya kumakain. Um, eh, in short, yung buhay niya unmanageable na. But he, he at that young age, seventeen years old.
At that, at that young age po, ano?
And then he was brought to the center because of that ano, pagiging unmanageable niya sa buhay niya. Um, later, we found out na yun yung sinasabi ni Dean Marlin kanina, na yung character niya sa isang game, um, na-adapt na niya. So there was there is this game na ang, ang character niya is a stalker. Stalker siya. So, nag-stalk siya, nagbubully siya ng may mga credit card, um, credit cards, those people na mayroong credit card. So, ang ginawa niya, nakakuha siya ng database ng credit card. Um, ginamit niya yung number and yung password. And then, paggamit niya dun sa number and password, From pounds, uh, kinonvert niya into U S. From U S, he converted it to peso. Played the game and sold it sa mga kasama niya nag-game.
Dahil sa pangambang tumaas pa ang ganitong uri ng kaso, nais ng pamunuan ng The Academy of Hope na mapalaganap ang impormasyon lalo na sa mga kabataan na siyang unang nagiging target ng ganitong behavioral problem.
Information dissemination. Kaya ngayon ang aming uh, um, parang pinaka-advocacy dito, we want to inform everybody not uh, that uh, using the internet, no, uh, in any way, no, ay, oo, ay hindi dapat i-qualify natin, no, when to use the internet uh, responsibly.
Mahigpit naman na pinapaalalahanan ni Dean Pio ang mga magulang at nakakatanda na bantayan, bigyan ng tamang panahon at ipaliwanag sa mga bata ang masamang dulot ng sobrang pag-i-internet. Isa sa mga serbisyo ngayon ng The One Algon Place ay maipakalap hindi lamang sa probinsya ng Laguna, kundi maging sa mga karatig lugar nito at sa buong bansa na handa ang kanilang pamunuan na maglingkod para sa mga nangangailangan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Kirby Cristobal.